Isa ka ba sa mga fanatic ng pelikulang Jurassic Park? Ang American science fiction film series tungkol sa mga dinosaurs na unang inilabas noong 1993. Ang pelikulang ito ay talaga namang bumuhay sa ating imahinasyon kung ano nga ba ang itsura ng mga dinosaur at kung paano sila nanirahan dito sa mundo. Ngunit, naisip mo ba kung ano kaya ang pakiramdam kung mapunta ka sa lugar kung saan napalilibutan ka ng mga buhay na dinosaurs? Siguradong minsan mong pinangarap na makakita ng dinosaur sa totoong buhay, pero dahil extinct na sila ngayon, sa mga history books at science fiction movies nilang natin sila makikita. Ang mga dinosaur ay pinaniniwalaang namuhay at namalagi sa ating mundo sa pagitan ng 245 hanggang 66 million years ago. Ang panahon na tinatawag at mas kilala bilang Mesozoic Era. Ito ay napakahabang panahon na lumipas bago ang existence ng first modern human called Homo sapiens. Ang Mesozoic Era ay nahahati sa tatlo: ang Triassic, Jurassic, at Cretaceous period. Sa tatlong period na ito, nag-evolve ang iba't ibang uri ng dinosaurs at klase ng animals na nanirahan sa ating mundo mula pa noong isang malaking landmass pa lang ang mayroon sa Earth na tinatawag na Pangaea, hanggang sa naging 7 kontinente na ito na ating nakagisnan ngayon. Ang mga paggalaw ng lupa at pagkakaroon ng mga bagong kontinente at isla ang dahilan kung bakit sa iba't ibang parte ng mundo natatagpuan ng mga scientists ang fossils at evidence ng existence ng mga dinosaur. Ang mga pagbabagong ito sa ating paligid ay naging malaking factor sa pagbabago rin ng mga species na unang nanirahan sa ating daigdig. Kaya naman, upang makasurvive sila noon, katulad din natin ngayon, ay pinilit nilang mag-adapt sa ating kapaligiran. At makalipas nga ang milyong-milyong taon sa pagtatapos ng Cretaceous period, 66 million years ago, tuluyan na ngang naging extinct ang lahi ng mga dinosaur dahil na rin sa pagbabago ng klima sa ating mundo. Ngunit, hindi ka ba nagtatanong o nagtataka na bagamat madami nang natagpuang evidence ng dinosaur existence sa iba't ibang parte ng mundo, hanggang ngayon ay wala pang nakikitang traces ng dinosaur sa bansang Pilipinas?
Batay sa pag-aaral, ang dahilan kung bakit wala pang natatagpuang dinosaur traces sa ating bansa sa kabila ng pagkakaroon natin ng klima na akma sa pangangailangan ng ganitong mga hayop noon, ay ang katotohanang ang archipelago ng Pilipinas ay nag-surface lamang noong 60 million years ago. Mahigit 5 milyong taon nang nawala ang huling dinosaur na nabubuhay sa mundo. Sa madaling salita, kaya walang nakikitang evidence ng dinosaur existence sa atin ay dahil hindi pa nag-e-exist ang Pilipinas noong dinosaur era. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin nakasisiguro ang lahat na kahit kailan ay walang matatagpuang traces nito sa ating bansa. Dahil ganito rin ang espekulasyon noon sa bansang New Zealand. Pinaniniwalaan kasi noon ng mga scientist na imposibleng magkaroon ng dinosaur sa New Zealand dahil isa itong maliit na bansa, isolated and has a very turbulent geologic history na lugar kung saan malabong makasurvive ang mga dinosaur. Subalit noong 1975, ang paniniwalang ito ay natuldukan dahil kay Joan Wiffen na binansagang Dragon Lady. Isang matandang babae na walang formal knowledge at paleontological training ang nakatagpo ng dinosaur fossil. Kaya naman hanggang sa kasalukuyan ay walang makapagsasabi kung hanggang saan at kung ano-ano pa ang maaaring matagpuan sa ating bansang Pilipinas na maaaring magtala ng mga bagong kaalaman at katotohanan tungkol sa ating nakaraan. At iyan ang panibago nating istorya, dito pa rin sa Dokyu.